Wala bitaw mi nagkuan siya na.
Tagalog, please.
Na, Tagalog,
Tagalog ako.
Ah,
Tagalog.
Sige, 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 sige.
ah, yan ang nagugusto ko. Mm, yan ang gusto ko. <laughs> Magtagalog.
Sige ka, sige.
Yan ang nagusto ko.
Kahit konting Tagalog na ma- ma- masasabi ko rito, ha, sa maintindihan mo. Mm. Oo. Mm.
Tatawa sa
<laughs>
Ano?
Oh.
Puno yan.
Gagawin ko muna hata pa sa'yo. Oo. Ga- gagawin ko ang hata. Kahit na mahihirapan ako magsalita na para maintindihan mo, na gagawin ko.
Kasabutan.
Karel, andito na ako, Karel. Mag- magtagalog na ako para sa'yo. Wala ko kasi.
Wala ko kasabot.
Eh, sige, ma- magtagalog tayo dito kasi oh, may, meron na, meron tayong viewers na hindi magkaintindi. Na, nandito ako para pasayahin kayo. Mm, para pasayahin kayo.
Nakilig si Karen.
Nakilig si Karen.
Kaya